Paano kung muling nagbalik ang unang afam na minahal mo noon? Babalikan mo pa ba ngayon? Kakayanin mo bang hiwalayan ang bago mong kiniklaim na tamang afam? Hello mga madam! Base sa mga nabasa kong comments, no? Wala pong nakahula sa problema ni sender. <laughs> Ibig sabihin lang nun, walang magkakaayuda ng isang milyon. <laughs> Dear Madam Native Filipina, kumusta po at maligayang bagong taon sa'yo at sa lahat ng mga followers mong nakikinig ng aking kwento. Sumulat akong muli ngayong bagong taon ng twenty twenty-five dahil naguguluhan na ako. Kaya para mas maintindihan ng mga tagapakinig mo, eto simulan ko ang kwento sa pamamagitan ng pagbabalik tanaw sa nakaraan ko. Way back year twenty seventeen, may nakilala po akong isang Emirati man. Pinakilala po siya sa akin ng isang kaibigan na merong asawang taga Dubai at isa ring Emirati. Nagtatrabaho pa ako noon sa Manila as a staff sa isang agency company. thirty-four years old pala siya at sobrang gwapo. Hindi ko akalain na sa dinami-dami naming magkasama sa dinaluhan naming party, eh ako daw pala ang nakapukaw ng atensyon niya. Nung una, ay wala po sa akin. Hindi po siya ang tipo ko at wala talaga sa isip ko ang magkajowa ng foreigner. At pangalawa, sobrang gwapo po. At talagang makikita mo na may kaya siya sa buhay. Kaya ekis po talaga siya sa akin. Ito na nga madam, nalaman ko na siya pala ay boss ng asawa ng friend ko. At kilala ang pamilya nila sa Dubai. Kaya lalo akong natakot kasi madam, nakuha niya ang WhatsApp number ko sa kaibigan ko. Ayun, palagi na po siyang nagchat-chat at gumagawa ng mga bagay na ni minsan ay hindi ko inisip na magagawa niya. Gaya na lang ng bigla na lang siyang susulpot sa office namin na may dalang pagkain. Magchat-chat na nasa labas na daw siya ng apartment namin at nagyayayang kumain. Pinagbibigyan ko siya madam, pero lahat ng kasama ko sa apartment ay kasama naming lumabas. <laughs> Chaperon. <laughs> Kasi madam, hindi ako sumasamang mag-isa. Halos araw-araw na palaging ganoon ang ginagawa niya. Then, dumating ang time na pauwi na siya ng Dubai. Kaya nag-aya siyang kumain na kung pwede ay kaming dalawa lang. Pumayag na ako kasi napaka-gentleman niya at hindi siya kagaya ng iba na makakaramdam ka ng pagkailang. Napakagaling din niyang makisama sa lahat ng tao, bukod nga sa gwapo pa. <laughs> Dinala niya ako sa Okada. Nag-dinner at nagstay sa hotel niya. Pero walang nangyari sa amin, madam. <laughs> I swear, nag-usap lang kami at inamin niya sa akin na gusto niya ako. At gusto niya akong maging girlfriend pagbalik niya. Nag-okay ako kasi akala ko wala lang at baka hindi na yun magpaparamdam. Aaminin ko na nag-i-insist na siya na may mangyari sa amin pero hindi ko pa talaga kaya at nirespeto niya ako. At alam ko din naman na matatagalan pa bago siya makabalik. Fast forward madam, habang araw-araw kaming nagkakausap ay unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa kanya.
Pinakilala na niya ako sa ate at kuya niya, pati na rin sa mga pamangkin niya, at sa tatlong Pilipina na kasambahay nila sa Dubai. Ang hindi ko palang nakilala that time ay yung mga magulang niya. Kasi di ba may kultura silang sinusunod? Kaya naintindihan ko. Lagi kaming magka-video call kahit nasa trabaho siya at kausap ang mga tauhan niya. May mga flats at shops din siya sa Egypt na pinapakita niya sa akin. Two weeks later nung pag-uwi niya, he sent me a message. Ang sabi niya, need daw niya ng I D ko kasi may i-confirm lang daw siya. Although nagdadalawang isip ako pero ibinigay ko pa din. Tapos biglang nag-send ng resibo na may diniposit siyang pera under my name at kukunin ko yung pera sa Western Union. Nagalit ako, madam, sabi ko, bakit siya nagdedesisyon nang hindi pinapaalam sa akin? Ang sagot niya ay kasi daw, alam niyang tatanggihan ko siya. He sent me eighty thousand pesos. Kinuha ko naman at nagpasalamat sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, eh bahala siya. Hindi ko naman hiningi yung pera kasi kusa niyang ibinigay. <laughs> Ginamit ko yung pera for my mom na three years nang bedridden. I'm always thankful sa kanya. After one week, ang sabi niya, need kong pumunta ng Okada after office kasi meron siyang pinadala sa kaibigan niya para sa akin. Kaya pumunta naman ako at naghintay lang sa lobby. Hindi na ako umakyat sa hotel kasi ang sabi niya, bababa daw ang kaibigan niya. Madam, alam mo ba na parang nag-slow mo ang lahat nung nakita ko siyang lumabas sa elevator ng hotel? Napatitig at napasabi na lang ako ng, "Why are you here?" Umuwi na naman kasi siya, madam. Niyakap niya ako at hinalikan sa noo. Makikita mo sa mga mata niya yung sobrang saya niya. Tawang-tawa din siya kasi para daw akong naging estatwa. <laughs> Ito na nga, madam, naibigay ko na ang aking perlas ng silanganan. <laughs> Nagstay siya ng two days with me at bumalik ulit sa Dubai na officially kami na. Fast forward, lalo siyang naging sweet, maalaga at sinusure niya na naibibigay niya ang lahat sa akin na sobra ko namang pinagpapasalamat. So every two months, umuuwi siya at nag stay ako sa kanya. And then ito na nga, we faced a problem. May isang friend ako na nakakita daw sa kanya na nasa Manila siya na hindi ko alam. And he is with one guy and a girl. But he messaged me ng gabi na nasa Manila siya. Susunduin daw niya ako. But I didn't reply and give him a cold treatment. He knows me so well kaya alam niya na may problema. And then he went to our apartment. Nung una, ayokong makipag-usap pero hindi siya umaalis. Sinabi ko sa kanya lahat ng nalaman ko and he denied it na hindi siya yung kasama ng girl. Sobrang sakit nang malaman ko na niloloko niya ako. Pero he swear na hindi daw niya ako niloloko. Sabi ko, I need time para mapag-isa. Hindi ko siya kinakausap hanggang sa nakabalik na siya ng Dubai na wala man lang kaming closure. Sobra kasi akong selosa at alam niya yon.
Hanggang sa binura ko yung WhatsApp ko at hindi na nakipag-ugnayan pa sa kanya. But still, he is in my heart. Fast forward, dumaan ang ilang taon hanggang nag-pandemic na wala kaming contact at binura ko na din siya sa isipan ko. Fast forward year twenty nineteen nang mabuntis ako ng B F kong Noypi. Pero hindi rin kami nagtagal. At ngayon meron na siyang dalawang anak sa ibang babae. So, mga madam, sa mga nag-comment na kasal si sender kay Noypi, yun ang problema, mali kayo, hindi po sila kasal. Magjowa lang sila. <laughs> Okay? So ayun madam, balik tayo sa ngayon. Yun na nga, nag-download ako ng Christian Filipina at doon ko nga nakilala si forty-eight years old na AFAM, isang nurse sa Arizona, U S A na kiniklaim kong tamang AFAM para sa akin dahil sa napaka-supportive niya doon sa part one ng kwento ko. Fast forward last week ng December twenty twenty-four, eh may nag-message sa WhatsApp ko na number lang na hindi ko kilala. Nagulat ako kasi tinanong ko kung sino siya at bakit niya ako kilala. Sinabi niya na siya lang naman daw yung lalaki na minahal ako, pero basta ko na lang daw iniwan. Ha ha ha. <laughs> Natawa ako at sabi ko, oh okay. Siya pala si Emirati Madam. Muli akong binalikan pagkatapos ng ilang mga taong lumipas. Kaya kinamusta ko siya at nagkausap kaming muli. Tinanong ko kung may asawa na siya. Sagot niya, hindi pa din daw siya nag-aasawa kasi hinahanap daw niya yung babaeng bigla na lang daw naglaho. Kaya sinabi ko sa kanya ang dahilan. At ang sabi niya, hindi nga daw siya ang kasama ng girl, kundi yung pinsan niya na kasama nila. Sana daw pinakinggan ko muna siya at pinaniwalaan muna. Ang tagal-tagal niya daw akong hinanap na kahit mga kasama ko sa trabaho dati ay pinagtanungan niya. At may nakapagsabi daw sa kanya na umuwi ako ng probinsya at nagkaanak. Kinamusta niya ako at ang anak ko. Pero hindi ko masabi sa kanya ang tungkol sa boyfriend kong Amerikano. At ito na nga madam, humihingi siya ng second chance. At handa daw siyang tanggapin ng anak ko. Madam, bumalik lahat ng feelings ko kung gaano ko siya minahal noon. Kaya lang, hindi kasi ganun kadali, lalo na at iba ang kultura nila. At may anak pa ako. Siguradong hindi ako matatanggap ng pamilya niya. Sobrang naguguluhan ako ngayon, madam. Kasi nag-book na siya ng flight papunta dito ngayong January twenty-six, twenty twenty-five. At gusto niyang makipag-usap ng personal. At sana daw huwag ko siyang biguin. Sobrang bait niya para lokohin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin. Pero iniisip ko din ang AFAM nurse ko. Although hindi pa naman kami nagkikita ng personal, pero nakokonsensya ako kung lolokohin ko siya. At madami na din kasi siyang pagtitiis sa akin. Away bate at black and black na din kami sa isa't isa. At nakikipaghiwalay ako pero hindi pa rin niya ako iniiwan. Bukod sa binibigay niya din ang lahat ng kailangan ko. Gulong-gulo ako ngayon, madam. Hanggang dito na lang at sana mapayuhan mo ako pati na ng mga followers mo. God bless po sa inyong lahat ng mga taga-subaybay.
Hello, Madam Letter Sender, for the second time, maraming salamat sa part two ng iyong kwento. Lahat ng sasabihin ko dito, Madam, ay opinion ko lang at hindi ibig sabihin susundin mo, okay? Mabuti na yung malinaw. <laughs> Nahirapan kasi ako kung saan ako magsisimula, kaya ganito na lang, Madam. Kung may maipapayo man ako sa'yo, huwag mo nang gawing komplikado ang sitwasyon mo. Okay ka na rin naman kay Nurse Afam, di ba? Napakaseryoso, responsable, mahal ka pati anak mo, saan ka pa? Wala ka nang hahanapin pa. Kahit tinutuyo ka, andyan pa din, ayaw kang pakawalan. At isa pa sa kinabiliban ko sa kanya, i-willing siyang mag-adjust sa mga kagustuhan mo. Kasi for me ha, kung ako ang afam, red flag ka na sa akin. <laughs> Kasi madam, ayaw mo umalis ng Pinas at manirahan kasama ko sa Amerika. Samantalang andun yung hanap buhay ko eh. So ano pang silbi ng pakikipagrelasyon ko sa'yo kung palaging L D R lang naman tayo? 'Di ba? Kaya dapat madam, maisip at ma-appreciate mo yan talaga. Especially, pati na ang anak mo ay inako na niyang anak niya. Napakaswerte mo na talaga, madam. As in, one in a million si Nurse Afam. Pangarap ng marami yan. Hindi ka na basta-basta makakahanap ng ganitong afam dahil mostly talaga sa mga naghahanap ng karelasyon online ay para talagang magkapiling sila, no? Hindi yung pang L D R lang. Seryoso na talaga kasi si Nurse sa edad niyang yan. Maniwala ka sa kanya na wala na siyang time sa iba. Kasi nga, workaholic, di ba? Kapag tinutuyo ka, kulang pa yung oras niya. <laughs> Isa pa yan sa dapat mong ma-appreciate na todo kayod siya para yan sa kinabukasan ninyo. Kung ikumpara natin kay Emirati na sobrang yaman nga, pero ang tanong, paano naman ang culture niyong magkaiba? Ikaw na nga ang may sabi na sure kang hindi ka matatanggap ng pamilya niya, lalo't may anak ka na. So bakit mo pa pahihirapan ang sarili mo? Bakit ka papapasok sa mundong alam mong hindi ka komportable at hindi ka belong? Ikaw na ang may sabi, madam ha, na sa estado ng buhay ni Emirati ay X na siya sa'yo. Selosa ka pa naman, paano kung may malaman ka na namang bago patungkol sa nakaraan niya nung nagkahiwalay kayo, pitong taon ang nakalipas? Ano, back out ka na naman nang hindi man lang nakikinig ng paliwanag niya. Sa totoo lang, madam, what if nagkaanak siya or may asawa na at tinatago lang pala sa'yo? Kasi alam mo ang kultura nila, di ba? So ano yon? Magsisisi ka kasi mas pinili mo siya kaysa kay Nurse American na doon sigurado kang ikaw lang at wala nang iba. Madam, ayusin mo ang sitwasyon mo sa buhay, desisyon pala. <laughs> Why not mag-focus ka na lang sa kung anong meron ka ngayon? Kalimutan mo na ang nakaraan mo. Huwag mo na kasing balikan, madam. Kaya ka nagkakaproblema at naguguluhan eh. Kasi po, hinahayaan mo ulit na makapasok sa buhay mo ang iyong nakaraan. Maayos ka na. Na-claim mo na nga na tamang afam si Nurse American, di ba? So ano pa bang pinag-iisipan mo dyan? Ang problema mo ay madali lang namang solusyonan. Magsabi ka lang ng katotohanan at huwag ka nang makipagkita kay Emirati. Tapos ang usapan. Kasi kung makikipagkita ka pa din, eh mas lalo ka lang mahihirapan at masasaktan. Nagawa mo na siyang kalimutan noon, di ba? At nakapag-move on ka na rin naman. Kaya dapat huwag mo na sana siyang balikan.
Dapat tanggap mo na na matagal na kayong wala at walang mangyayaring balikan kasi ngayon ikaw ay taken na. Malay mo naman, madam, kung hindi talaga kayo ang para sa isa't isa ni Nurse Afam, eh baka magbalik yung Emirati sa tamang timing na. Yung single ka na. Alam mo, madam, no, pagsubok lang yan eh. Ipagdasal mo. Naiintindihan kong nanunumbalik muli ang dati mong pagtingin at nararamdaman kay Emirati, kaya lang dapat mo yung labanan. Kahit, madam, nagkita na kayo ng paulit-ulit maraming beses na ng Emirating ex mo, eh, hindi pa din kasiguraduhan yan na ikaw lang. Alalahanin mong selosa ka, madam, at mayaman yan. Ibig sabihin, sobrang daming maaligid dyan at kakompetensya, lalo na't may properties pa yan sa ibang bansa. Malay mo may asawa yan doon, or hindi mo din alam, baka may fixed marriage din yan, no? Ay naku madam, bakit ngayon lang kasi bumalik yan? Sana noon pa. Four years ka nang hiwalay eh. <laughs> Ikaw nang bahala, madam, kung sino sa kanilang dalawa ang pipiliin mo, basta ang hiling ko lang sa'yo, maging honest ka sa kung sino mang ililigwak mo sa kanila. Kasi madam, alam mo naman na ni isa sa kanila ay hindi deserve na paglaruan at lokohin lang. Mas mabuti na yung maging honest ka kasi just in case, na kung kunyari, pinili mo si Nurse Afam tapos uh, nung nagkita kayo, hindi pala um, nagmatch yung mga attitude nyo, hindi kayo nagkasundo, eh at least kung naging honest ka doon kay Emirati, maaaring may chance pa na kayo'y magkabalikan. Ganun lang yun. I've been there, done that. <laughs> Kaya, alam ko, <laughs> based on my experience. Madam, I've been in that situation before. Kung kailan nakahanap ako ng bagong afam, tsaka naman nagbalik yung ex ko na matagal-tagal din ang aming relasyon. At sa usapang bigayan naman, talagang madami na siyang naibigay sa akin. Pero I never look back. Talagang hindi ako nagpatalo sa damdamin ko. Finocus ko ang aking atensyon sa aking mga nasimulan with the new afam, which is ito na nga yung asawa ko ngayon. Talagang nanindigan ako at tinimbang ko kung saan ako mapapabuti. Talagang hindi ako nagpatalo sa bulong ng demonyo. <laughs> Nabalikan ko yung ex ko. And at the end, yung naging desisyon ko ay hindi ko naman pinagsisihan dahil tama pala ang tinahak kong daan. Kaya for you, madam, good luck na lang.